Gaano nga ba katagal makuha ang refund sa Lazada? Tara, alamin natin. Ito nga, umorder ako dito sa Lazada, itong gatas, at nung i-check out ko na siya, nakikita nyo na ang ginamit kong payment ay ang aking GCash. Medyo napamahal pa nga ako dito kasi wala akong free shipping, pero chineck out ko pa rin siya kasi kailangan ko na nga. So ayan, pagkabayad ko is clinick ko yung view order kasi nga i-double check ko sana. Ito kung nakita nyo, nag-pop up yung text message sa akin ng GCash na nagbayad nga ako sa Lazada gamit ang GCash ko. Pero ito nga, pag-check ko ng details ng pag-order ko is mali pala yung address na nalagay ko. Gusto ko sana magpalit ng address pero hindi siya maklik. Hindi ko rin alam kung bakit, kaya wala akong choice kundi i-cancel na lang siya. So ayan, clinick ko yung cancel na button. Ganito yung lumabas. So, ang una natin gagawin is mag-select tayo ng cancellation reason. Ayan, marami kayong pagpipilian dyan. Yung delivery time is too long, duplicate order, change of mind, at marami pang iba. Pero sa akin, yung clinick ko is I want to change my shipping information. Nga nagkamali ako ng pindot ng address. So ayan, kinonfirm ko na siya. Kung makikita nyo dito na marirefund din siya sa GCash ko mismo kasi nga di ba nag-GCash payment ako, which is maganda sa Lazada. Kasi kung sa Shopee to, siya marirefund sa GCash mo. I-refund siya sa Shopee Pay. Hindi kagaya dito sa Lazada kung saan ka bumili, doon mo rin siya marirefund. So ayan, refund issued na ako. Pinaprocess na yung refund ko. Kung mababasa nyo dito sa pinakataas, kukuha daw yung refund natin after one to fifteen days kapag wallet yung ginamit or bank. Kung credit card naman ay forty-five days, which is ang, ang tagal. Ano na lang kung may gusto talaga kayong bilhin at need na need nyo na yung pera, hindi nyo siya makukuha, di ba? So time check, eight thirty ng umaga, ako nag-order at nag-refund. Yung titignan natin kung aabot ba talaga ng fifteen days or saglit lang din naman siya. So nag-wait lang ako na nag-wait hanggang sa may na-receive na nga akong text messages na na-refund na daw yung one hundred thirty-seven ko sa GCash ko. Kung titignan nyo, nine thirty-one is nakuha ko na rin agad yung pera, which is after one hour lang ng pag-order ko or ng pag-cancel ko. Kasi ayun yung sa taas, yung eight twenty-nine A M, yan yung time na nagbayad ako using my GCash. Ito, nine thirty-one A M din, same day, kuha ko na rin ang refund. Kaya huwag kayo mag-alala, baka tumagal pa ng ilang araw kasi sa akin is nakuha ko din naman agad. Di ko lang alam sa mga credit card ah, kasi ang credit card, ang nakalagay doon ay up to forty-five days. So yun nga no, sana may natutunan kayo sa video na ito. Kaya thank you for watching. Yun lang.